Sa akin.
Ano yun ho?
Yung aso. <laughs>
Mas mahal din.
Aso rin daw nila.
Ganon din ako sa pusa.
Ay, sila rin po ganun din.
Marami hanggang doon strays doon.
Pwede ba? Yan, hanggang po siya, siya ko malayo.
Kala, isang ki kulang-kulang isang, ay mahigit isang kilong bigas ang na, para sa kanila.
Na ano rin yun. Siya nag-asikaso rin.
Kaya pagka hangga't maaari ayaw kong kumain sa
Kawawa.
Ako pandesal.
lamesa, sa kusina.
Hmm.
Kasi 'pag nakain na ako doon, nandun na sila lahat, nakaikot na.
Nandun nakakaip.
Ilan ang aso mo?
Anim.
Ako, dalawa. Tapos, ang pusa ko, ang pusa ko sa loob ng bahay kasi kapon sila eh.
Oo.
Ano siya, lima. Yung community cats doon, anim or pito. Pero yung mga babae doon, kapon. Pero yung lalaki, hindi. Kasi una kong pinapakapon yung mga babae.
Sa amin ano, lima yung lalaki, isa yung babae.
Kaya pag may dumayo sa kanila, inaaway.
Yung babae kapag nagregla nasa kwarto nakahiwalay siya kasi bawal siya manganak.
Ako, pandesal lang.
Tina tinatago.
Magkano po? Oo. Regla one month. One, pan, fifty na pandesal lang.
Oo. Ang kaso yung mga lalaki nag-iiyakan kasi gusto nila yung babae, 'di ba, naaamoy nila yung regla.
Mm. Mm, mm, mm.
Hala, nag-iiyakan sila, para silang mga baliw.
Umiiyak din.
Para silang mga baliw.
Pag na, pag na, hinahanap,
Kasi ano yun, may sakit, parang sakit nila kasi yun eh.
Oo.
Or hit.
naghahanap sila, nasa yung amo nila.
Oo, siyempre.
Mm, mm, mm.
Hindi 'pag nagregla yung babae.
Pero pag, pero pag nakapon talaga yun, wala nang ano.
Oo.
Ganun din mga pusa ko pag kapon yan, kain tulog lang ho yun.
Ay, patay ka.
Mga, mga ka- kain tulog lang talaga yung mga pusa ko.
Ay, yung ano, ngayon, nakikita kong daga ganyan, may bitbit pa.
Ay.
Hmm.
Minsan nga ahas pa doon.
Pinasok, sabi ko, ano, kawawa naman.
Minsan ahas pa nga yung mga pusa na ito, ahas pa nga doon. Sabi ko, wag, wag naman sila magdala. Minsan yung pagregalo nila sa
Regalo.
Yeah.
lalo diyan sa ano, dito sa may par, sa may ano, main gate, di ba may office
Para
Oh, meron po.
diyan? May ahas diyan pag ganun ko. Ha, ano ba yung itong binibigay niyo sa akin?
Parang parang yung isa naming ano, yung Shih Tzu, yung unang-una.
Patay na ahas.
Takbo, nanghuhuli siya ng daga.
Oo.
Tapos pagbaba ng anak ko, in inabot niya ba, inabot naman ng anak ko, daga pala.
Yeah.
Kaya walang daga sa amin, walang ipis, naawa ako sa ipis.
Eh, bi eh, binigay sa anak ko yung daga na patay na.
Nai
No.
Nahuli niya.
naaawa ako sa ipis. Kala mo ba pag kayo pa ano, kinukuha ko na lang inilalabas ko. Naawa ako sa ipis.
<chuckles> Oo.
Yung ipis din, kawawa din. Oo, nakita ko na yan eh.
Oo, lahat naman ng living creature on earth eh, may mga ano.
Tapos, tapos
May buhay din 'yon.
At saka isa pa, kinakain nila yung mga virus, yung mga ano diyan, yung mga ipis.
pinag-aaway-awayan pa nila. Kain.
Oo, oo.
Hindi lang natin naiintindihan yan, yung mga langgam, yung mga coriander.
Oo.
Silang nagtatanim ng mga coriander, ano nga, kulantro.
Nag-
Silang nag-aano niyan.
Ah.
Para naka...
Nagtutubo ng mga ano niya na pinagkakaano natin.
Oo.
Mm.
Tapos kuminsan, da, dadamputin nila, tapon-tapon sa
Si ma'am, may lagayan po kayo.
Ay, hindi.
madumi.
Lagayan ko na pagkain.
Madumi.
Oo, hindi lang natin alam lahat namang ginawa sa atin ng ano.
Oo. Mm.
Ayun na po yung inyo.
Kaya be kind.
Ay.
Kanina pa.
Kaya be kind to every kind, not only just for humankind.
<chuckles>
Kaya yung mga iba na mga salbahe, alam ko na ugali mo, parang ganon.
Kaya na-explanation yung alam
'Pag hindi ma ah, mahilig sa ah sa hayop, alam mo na kung
Wala.
ko na ugali niya, oo, malalaman mo na
<laughs>
Bi- Binabato pa nila yan eh.
ugali nila. Oo, ayun alam pa oo, yun alam ko na ugali niya, i iniiwasan ko yung mga ganyan, salbahe yan, magagawa nila sa tao yan.
Naglalakad na nga, babato tapos. Eh, aso ko ilan eh, tatlong aso na yung napilayan eh.
Oo. Totoo 'yan.
Tatlong aso na nawala sa akin eh, namatay.
Mm, mm.
Nasagasaan.
Ay, puki.
Basta yung galit sa mga animals, yun.
Ako na ako na koda na po.
Dinidistansya ko na sarili ko.
Thank you.
Yung aso ko na ano na, ilang, be- ilang beses na sagasaan.
Kasi alam ko na ugali. Mm.
Tama po.
Yung dalawang sasakyan, pila, diretso ulit na sa pet.
Hmm.
Tapos
Oo.
Kasi hindi hindi nakakalabas sa ano yung
sumunod naman, gano'n na naman. Yung pangatlo, sabi ko, hindi na. Dito na kasi ako.
Kuya, thirty.
<chuckles> Sa amin
<chuckles>
Hindi na pwede, ayaw ko na.
naman bawal palabasin para hindi makadampot ng mga dumi.
Hindi. Thank you po. Ah, ay, oh,
Kasi iniiwasan yung garapata ba.
Mm.
oh, ano rin yun.
Mm.
Mm.
Matindi po yun. Ang laga.
Sabi ko dun sa anak ko, "Isama ko yung aso." "Wag mama kasi ma maraming garapata sa daan."
Hmm, marami po, marami.
Makaka makakatapak daw.
Eh, yung alaga ko yun.
Mm. Hindi, lagyan ng frontline.
Yun Oh, meron naman gamot daw.
Oo. Oo.
May mga gamot naman.
Sa amin kasi kasama sa sa amin pagtulog kaya kailangan malinis sila.
Kasama.
Ay, ganun talaga.
Pero meron minsan may swerte akala mo nung minsan 'no, yung isang nagtitinda sa amin ng mga ano, magaganda sasakyan, sabi niya, "Nakabenta ako." Bigya binigyan ko isang sakong dog food, yung po yung para sa ano, kasi nakikita niya nagpapakain ako diyan ng isang sakong dog food, yung po yung sa cat food naman isang kalahating sako.
Oo.
Sabi ko, "Thanks God." Naka kasi nag-dealer sila.
Hindi, di ba nakikita, nakikita ko po kayo doon eh.
Oo.
Oo.
Nagpapakain siya. Siya po sila, si Lola.
Tapos nung minsan naman tapos nung minsan naman nakaben mga magagandang sasakyan ng mga mga magagandang sasakyan ang mga binebenta nila, dealer sila, eh.
Minsan, lalayo-layo na sabi ko, si Lola imbis nandun na sa bahay, nandun pa, nagpapakain pa. Hmm.
Oo.
Tapos sabi niya, nakabenta na naman, sabi ko, "Sige dog food ulit, cat food." Tapos minsan pera daw, "Ay hindi ho dog food." "Hindi okey lang, two thousand" sabi niya.
Dog food lang.
Sabi ko, "Eh, bakit ito ang